Ibig sabihin, before you condemn, men, pakinggan ninyo ito ha, men judge best when they condemn. Pinakamahusay na husga sa tao lalabas yan. Lalo yung husga na yan, kasamaan sa kapwa niya tao. Before conducting, De Lima, chairman ng human rights, senador, wala mang pinail isa. Sige, yaw-yaw sa akin. Ayoko naman siyang patulan kasi pangit siya. Baka patulan ko tapos, oh, sige, mag-usap tayo, mayor. Na. Tapos saan, ma'am? Ikaw kung saan mo gusto. Ano? Alam ko na noon pa. Totoo, alam ko na. Kaya sinabi, ba sinabi ko, De Lima, I am listening to you. Hindi niya nakuha. Akala siguro yung bibiro ako. Ngayon, hindi akalain. Eh, alam mo, when you get to be president, marami na rin ibang bansa na, ano, gusto mo lang. Sige, kaibigan tayo. So, alam ko na. Doon sabi ko, De Lima, did I not tell you that I was listening to you? Nung pagsabi ko, go hang yourself, yun na yun. Dumaan na sa kamay ko. Pero hindi ako, ano, sabi ko, hayaan ko sila, Bit Aguirre. Sige. Siya yun. So, ganito yan. Sabi ko sa mga opisyal ninyo, be careful. Kayo nasa likod, mapoproblema kayo nito. Kami hindi na masyado. Narco-politics has entered the Philippine democracy. Bantay kayo dyan. Kaya ako hindi pumayag na mag-election ngayon. Kasi yung mga mayor, gobyerno na sabit, they will still have the money to spend and be in power. Pag hindi mo na matang, if we cannot destroy the apparatus now, kayo, tayo, the next generation will be compromised. Ang anak ninyo ng mga high school ngayon, wag na yan nasa college na. Hindi na masyado. Pero delikado pa rin. Ang mga apo ninyo. Sabihin ko sa inyo, ang pinaka ano sa tao yung ano, ang apo natin. Hindi pa nga tayo sa anak eh. Apo. Basta apo. Isang araw kami pag makipaglaro sa apo mo, maligaya ka pa. Kaya sabi ko sa lahat, I will end by saying, hindi pa pala, huwag mo nang end kay, how many awardees? Ilan yung dumaan dito? You'll get mga 200,000 each.
Pamatay pa, karami pa dyan. No, basta, remember, if I have time, you listen to me. Sino ba nag-aral sa Davao ng basic police course, officer's course? Yung dumaan sa lecture ko. May notes pa kayo? Yung matrix ko? Makinig lang kayo. Meron kasi ako, when I got married, I passed the bar, class 72, bar 72 ako. Nung nag-asawa ako bigla, kaanak ako, hindi ko akalain na mahirapan ako sa... So I had to teach yan sa Police Academy sa Mintal. So 1973 hanggang ngayon, nagle-lecture ako. Pag mag-lecture ako sa inyo, tingnan ninyong mabuti. Kopya, tingnan ninyo yung matrix ang dumaan sa akin. It's about 1 hour, 1 hour 10, 30, the most. Makinig kayo, yun na yun. Yun na yun ang buhay ninyo pagkapulis. Alam mo na lahat. Makinig, sundan mo lang yung akin. Ganon naman yan. Arrest. With warrant, without warrant. With warrant, court. Without warrant, 9, 18, 36. Ganon yan. Tapos, yun. Filing of cases. Wala nang basa-basa. Alam ko man, hindi kayo nagabasa noon. Subasa pa dyan. Ito, binisaya lang, pero yun na yun. Yun ang. Tapos, search. Arrow, with warrant, description, residence, exactly, ano yan. Without warrant, hot pursuit, dito, escape, escapo. Yun. About 30 minutes. Yun na yung police, pagka-police mo. Tapos dito, kasi bigyan ko ito mga military ng, because the advent is, next is terrorism. Hindi na masyado yung firearms. If we get lucky to have a peace agreement with the communists, then they would, ito, labanan ito ng covert. Bigyan ko yan sila ng Glock. Magbili ako ng lahat ng sundalo, bigyan ko ng Glock. Kasi kung wala ng kalaban, makita kayo sa bayan, mag-inuman yung pulis dito, inuman yung sundalo doon. Pagkatapos, magbarilan yan sila. Para mga gago, <laughs> tangina. Mabasa ko minsan, army and police, buti hindi ko inabutan, sapakin ko to. Kaya mag-inom. Pag human, mag-ilog sa moro, bagwapog tingog ang mga yawa. Tapos mag-initay kasi katupong pikas, dugay na sa bukid, doon nakakanaog, mangilog na pod og pagkahuman, o kinsalay tigas, barilay dayon.
Awarding, awarding, asa mo kung award ninyo? Basig nga, wag clip sa papel, bahala ka diya. So bigyan ko rin yan sila because the next generation is terrorism. No, hindi mo na, I cannot discuss the things that we plan to do. It's supposed to be public, but mainly it's gonna be something like a covert operation. Crime and detection yan. Ang kalaban mo dyan, isa, dalawa, tatlo. If ever may encounter ka sa bukid, could not be more than 100. Ano yan? But be careful, kasi itong komunista, mabilis yan. Itong sila, static yan eh. Just like in Jolo. Basilan is a very small. I mean, if you get about 10 battalions there. I am going to get something like, Lorenzana is asking 20,000 additional troops. Ako, I would like by next year, tapos na sana. I don't know how many months yung staff training. So I would have something like about 10 to dito, mobile to rural, urban terrorism rather. But that will be our planning in the days to come before Christmas. So, maghintay lang kayo, you just do your work. Huwag kayo matakot. Huwag kayo magtakot na ano. Just remember the guidelines. I give you the standard only if, pagtingin mo, in the convention by the chiefs of police sa Europe at sa Amerika. Sa Amerika ngayon, pag sinabi, down ka, down ka talaga. O hands up ka. Pag nagkamali hands up, tapos ang kamay mo nag-travel sa bulsa, they are agreed now na, o dito sabihin, <laughs> violation ng human rights. It is now agreed amongst them na any overt action, pag sabi taas ang kamay, tapos magbaba ang kamay mo kung saang bulsa, basta nagkamot ka ng itlog mo kay Makati, putang ina, patay ka. So, di ba yan, malaman mo man, pag magbunot ng ganon, huwag ka na maghintay. Huwag kadiyot lang sir, kay ang akong pusod na mamang. Wala ka ng panahon magano. You know, if you kill a person on a judgment, wala kang malis, except that you thought at that time that you were in danger. That is good faith. Wala talaga yung, ay, ikaw pa. Kasi mag-aristo ka ng ganon, tapos nagkamali ka. You just, ito lang ang remember mo, ha? Init eh.
Sama ko kasi ang... May ano na lang, yung... Ito na lang. It's always, gamitin ko lang itong figure. You're the policeman. Ano ka, at the time sa enkwentro, were you a policeman or not in the performance of duty? Meaning to say, kung ikaw ang police, nakaharap mo ito, nagkabarilan kayo, ano ang sitwasyon mo noon? Nagtatrabaho ka as a police in the performance of duty, yun yun. Ngayon, ikaw police, at that time nagkabarilan kayo, ano ka? Wala, nagapi-hapi. Kaharap yung army, nang ina, nag-agawan ng mic, nagbarilan. At that time, ano ka? Were you in the performance of duty? No. Yan. Ngayon, ikaw, police ka. May terorista dito, drug addict, binaril mo, naka-auto ka, brrrt, tumama dito, 10 tao patay. You are, again, you are engaged in a terrorist. Are you responsible for the killing here? No. Why? Because collateral damage yun. You were in the performance of duty. You could not have stopped the bullets, and you have every right to defend yourself. Performance of duty and self-defense. Ikaw, pulis ka, sige, pangobra da sa pangapago da sa sabungan. Nag-away. Na usa ka civilian, giaway ng baril nimo. Are you in the performance of duty? Ngayon, nagbarilan kayo doon sa Kristo. May namatay dito, tindera. Marami may yan sabungan. Lumusot yung bala mo. Liable ka dito? Yes, because at that time, you are not in the performance of duty. That's about it.